Hi guys, magluto tayo ng shrimp ngayon. Ano ba tawag doon? Buttered shrimp. So, may garlic tayo. So ngayon, nandito naman yung ating black pepper. And ito naman yung chili crush. Ito yung powdered broth and salt. So, nandito na siya. So, ngayon, maglagay tayo ng butter sa ating pan. Kasi buttered shrimp nga. <laughs> So, ito, damihan natin para ano. Okay. Nandiyan na yan. So, ngayon, melted na yung ating butter. So, ilagay na natin yung ating garlic. So, medyo brown na yung ano natin, guys. So, ilagay na natin yung ating shrimp. Ewan ko, may malaki naman akong ano, guys, kalan. Eh, kasi ginamit ko to kanina. So, ayaw ko nang magpalit ng kalan. Ayun. Mas malaki pa yung shrimp sa ano. So, nandito na yung ating spices. So, lagay na natin dyan. So, halo lang natin para maging masarap yung ating shrimp. Pasensya na guys, medyo maliit yung kalan ko ginamit. Hindi makaano yung ano, parang sardinas yung ating shrimp. Hindi makagalaw. Eh, sorry. So, hintayin natin hanggang mag-change lahat yung kulay. So, lagyan ko ng konting lemon yung ating ano, guys. Kasi wala, nakalimutan ko magbili ng ano, yung luya. So, kaya nilagyan ko ng lemon para at saka po lagyan ko ng konting Sprite. So, ito na siya, guys. Ito na yung ating buttered shrimp. Ah, yummy, guys. So, medyo ano siya, konting sabaw. Kain na tayo, guys. So, ito na. Anuhin na natin yung ating pasayan. Mukbang na tayo nito.